Magandang araw sa lahat. Ito na po IPAMALAS TV. Andito po tayo ngayon sa isang bahay dahil gusto po natin kumustahin ang dalawang matanda na mas pinili nilang tumira rito sa bukid kaysa sa bayan. Ayan. Di bali tatanungin natin sila kung bakit nga dito nila napiling tumira sa malayo sa bayan, ano, dahil talagang medyo yung nilakad namin mula doon sa kalsada ay medyo talagang napakalayo pa, ano, bago marating itong kanilang tinitirhan. Ayan. Samahan niyo ako guys at kumustahin natin ang dalawang matanda na lola at lolo kung ano ang kalagayan nila dito. Tara. Dito tayo guys, ano, ito yung kanilang bahay. Opo. Oh. Ayan ano guys, di bali ito yung kanilang bahay na kanilang tinitirhan. Medyo maliit lang nga. Medyo hindi pa nga tapos yung iba pala dito.
Ano yung ba't ilabas mo yung ventilador?
Ayan. Nay, kumusta na?
Ito na. Naantok.
Ayan, di bali. Ayan po sila, ano, sila lolo at lola na nagtira nga dito sa malayo sa bayan na mas pinili pa nga daw nilang tumira rito. Ayan, di bali. Pasok tayo guys dito para kumustahin sila.
Pasok, pasok.
Oh.
Dito na kaya gusto ko dito magtira at
Ayan. Ayan na, <laughs> nanay.
araw-araw gulay.
Ah.
Isang araw malunggay. Isang araw ampalaya.
Mm.
Isang araw libi-libi, niyog-niyugan. Isang araw gabi. Isang araw santol.
Ayan, dami ng ginugulay pala ni nanay dito.
At ang gatong libre.
<laughs>
Tubig libre.
Mm.
Kaya magandang magtira dito. Presko pa.
Mm.
Hindi polluted. Walang gasolina, walang alikabok.
Ayan, ano guys, di bali kaya daw na <clears throat> pili nila nanay na tumira rito dahil napakaganda daw ng hangin dito at libre halos lahat ng gulay at tubig, pati gatong.
Oo, libre lahat.
Mm. Mm. Ilan taon na kayo, Nay?
82.
Ayan, si nanay pala ay 82 na, ano, talagang pero malakas pa rin.
Kaya sabi ko sa mga bata, ingat sa kain, hindi karne, puro gulay.
Mm. Ingat daw sa kain at puro gulay. At si tatay, ilan taon ka na, tatay?
Ang edad ko ay 79 na.
79. Ayan. Bakit nyo tayo napiling tumira rito sa malayo sa bayan?
Ay maganda dito at libre lahat.
Libre lahat.
Pinadadala lang kami ng bigas, ayos na.
Ah, okay.
Ulam-ulam.
Yan, di bali, bigas lang pala ang problema dito, ano guys? At balita ko kayo, nagmimitinan si tatay, si nanay.
Ano nanay, sa maintenance mo nay sa ano?
Ang binibili namin dito gamot.
Ayan, gamot. Di bale nga, sabi ni nanay, siya ay nalagyan na nga ng pacemaker sa kanyang puso dahil ito guys ay naoperahan. Kaya ang maintenance nga ni nanay, gamot linggo-linggo. Ano tay?
Linggo-linggo.
Linggo-linggo. Di linggo-linggo rin ang labas sa bayan.
Linggo-linggo labas.
Ayan. Ayan, di bali, ito guys yung pinaka ano nila dito, no? Pakita natin sa inyo yung likod ng kanilang bahay. Talaga ito ay nasa loob pa ng bukid. Ayan.
Libre ka, libre gato.
Ayan. Yan guys yung likod nila ng bahay, ano? Gandun. Kung makikita mo, may mga pinya pa dito sa paligid nila. Maraming tanim na mga gulay. Ayan. Ayan, di bali balik tayo dito sa loob. Ayan, pinakita lang natin sa inyo.
Umunak nakakalibre kami. Ang baka alaga, oh. <laughs>
O kapag wala kayong bigas dito, tay, ano man, anong ginagawa nyo?
Ay, nagpapabili ng kuwan saging. May tanim kami saging, gabi.
Ayan, marami, di bali marami din pala silang tanim dito para maging pambiling bigas o ano pa man, isda. Ayan, at napakaganda dito, ano guys, yung ang paglakad natin dito, talagang tahimik, walang kaingay-ingay. Talagang maririnig mo lang dito ay huni ng ibon at mga kuliglig sa gabi yata. <laughs> Ayan. Di bali, matagal na kayo dito, ano na, yung nakatira.
Ari nga ang baka, oh. Ay, matagal na kami dito.
Doon pa sa...
Siguro, 65 pa tayo dito, ano tayo?
Oh, nung 1965.
65 ba?
Mm.
Tagal.
Ilang taon na yon mula noon?
2065. Ay, di ilang taon na.
26, 20, mga 26, 26 years na.
Ayun, di bali mga 20, 26 years na sila rito nakatira guys sa bukid na ito nga, kung makikita nyo nga sila tatay, medyo malakas pa dahil nga talagang napakaganda ng hangin dito
42 years na tayo dito.
at talaga ang gulay daw dito ay libre lahat. Kaya bigas lang ang binibili nila, ano guys. Di bali, ilan nga yung anak nyo tay?
Apat.
Ayan, apat ang anak nila tatay. Ayan. Di bali ito nga ano guys, di bali kinumusta natin sila tatay dito para ipakita sa inyo yung kalagayan nila dito na mas magandang tumira sa ganitong lugar, lalo na kapag may edad. Tama ba tay?
Mm.
Ayan, may aso pa silang alaga.
Ayan ano guys. Ayan. Di bali, ganito lang guys, ano. Di bali, baka sa susunod, pumunta ulit tayo dito upang dalawin uli sila nanay para magdadala tayo ng konting madadala natin dito. Hindi natin maipapangako basta yung abot nating makakaya sa ngayon. Di bali, mag-aabot muna tayo ng konting tulong dahil ang IPAMALAS TV guys ay kahit papano tayo ay nagsahod ng unang sahod natin. Ano? Di bali, magbibigay naman tayo ng kahit konti dahil ang IPAMALAS TV hindi lang naman sa lahat ng mga nakikita nyong vlog ay puro sa pagtatanim. Dahil nga, yun nga, unang sahod natin, magbibigay tayo sa kanila na konti lang na tulong na abot nating makakaya, no? Ayan. Okay. Wala pa. Ayan, magbibigay tayo guys ng ito lang, konting halaga lang ito. Sana ay makatulong tayo sa kanila kung ano man mabibili nila.
Ayan. Nanay, maraming
Ayan.
Salamat.
salamat.
Ayan.
Salamat, Jerry. Salamat, nak.
Ayan. Ayan, di bali, hanggang dito lang po IPAMALAS TV. Sana ay nagustuhan nyo ang ating video. At marami pa tayong papakita sa inyo na ang IPAMALAS TV ay sa lahat ng kaya natin gawin na ipapakita natin sa iyo. Ayan. Bye-bye!